Ito ang Alagaw-dagat, isang Philippine native tree or shrub. Premna serratifolia ang scientific name nito at native din sa ibang bahagi ng Asia. Natural itong tumutubo sa malapit sa dagat pero minsan meron ding inland. Tinatawag rin siyang mulawin aso, ananghit at anghit dahil sa hindi kanais-nais na amoy ng dahon niya kapag dinurog.
Okay.
Hmm. Kabaligtaran ng kanyang kapatid na Alagaw o Premna odorata na kilala sa kanyang mahalimuyak na mga dahon. Pero katulad ng Alagaw, ang mga dahon ng Alagaw-dagat ay popular na kinakain, particularly sa mga lugar sa Thailand, Indonesia at Vietnam. Sinasahog ito sa sabaw o kaya'y piniprito. Napatunayan din sa isang study na merong anti-diabetic properties ang dahon ng Alagaw-dagat. Marami ring gamit sa traditional medicine ang dahon ng Alagaw-dagat tulad ng gamot sa malaria, sa lagnat, sa ubot sipon at marami pang iba. Ang mga prutas naman ng Alagaw-dagat ay edible. Mula sa green, nagiging black. Manamis-namis ito at traditionally ay considered na anti-inflammatory, anti-ulcer at anti-malaria. Ginagamit din sa light construction ang kahoy ng Alagaw-dagat, katulad ng sagwan at hawakan ng itak. Astig, no? Sa inyo, anong tawag at gamit sa Alagaw-dagat? Kwento niyo sa comments below. For together, we'll promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video!